Hello, good morning po mga katsamba. Yan, isang mapalang umaga po sa ating lahat. Ayan, ah, spot po tayo kahit sandaling oras lang po. Tayo lang pong mag-isa, wala po tayong kasama. Ah, wala na po tayong pondong ano, video. Sana papalarin po tayo rito. Marami po sana tayong mahuli. Tagal na po tayo hindi nakakahuli. Ah, tatlong beses po ako sumamang umispat sa mga tropa. Lagi pong walang huli. Sana kahit ngayon man lang pong araw na to, makakahuli po tayo mga tsamba para po magkaroon tayo ng video. Ayan. Ah, maraming salamat po sa lahat po ng aking mga viewers, silent viewers. Ah, ganun din po sa aking mga O F W yung mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong suporta mga katsamba. Sana wag po kayo magsawang tumangkilik sa aking munting palabas. Yan. Ma mabuhay po tayong lahat. Naway ah, lagi po tayong mag-ingat sa araw-araw po nating pag ah, pamumuhay sa araw-araw. Yan, mag-ingat po tayo lagi. Ayun, ah, shoutout din po pala sa mga tropang Bokya po. Ah, hindi ko na po isa-isa yung mga pangalan. Ganon din po yung buong grupo na Pampanga Fish Hunter. Yan, good morning po. Shoutout po sa inyo lahat mga idol. Yan, sana sa araw na to pare-parehas tayong umuli ng marami. Yan. Ah, sige po, ah, mag, ah, medyo maganda-anda na po tayo. Tingin po tayo maispatan. Sana papalarin po tayo sa araw na to. Yan. Ah, sige po. Ah, tayo po maglakad-lakad na. Pupunta po tayo banda ron. Doon. Ah, gawi-gawi po tayo doon. Sige po. Stay tuned lang po. Ito po yung ating target na spot. Sana papalarin po tayo rito. Sana bigyan tayo ng biyaya dito. Ayan po. Yung nga lang medyo ba't mabula yung tubig? Isda kaya yung gano'n rito.
Sana makahuli tayo dito. Iyan. Tawid tayo. Akiyatin natin to. Ayan po yung spot natin. Ah, diyan po tayo po pwesto sa taas. Tignan natin kung may magpapakita sa atin dito. Kahit thirty minutes lang. Ayan o. Ah, six forty-five na po. seven fifteen. Tingnan natin. Pag wala tayo nakita, lipat tayo. Sige po. Akyat na po ako. Ayan o. Dito po sa sa taas. Spot po ni Bisayang Cup to. Ayun, shoutout sa inyo, press. Sige po, akyat na ako. Meron doon, nalalayo po. Try natin. Hmm? Ayan na. Tinawahan po sana. Natsambahan po kaya. Ayun, natsambahan po. Mm-hmm. Naiinikot pa. Ayun. Naka first shot po tayo. Eh, yun nga lang, medyo maliit lang po. Three fingers lang pala. Kala ko malaki. Yun o. Nakita ko lang nagtatapang dun. Yun. Ah, at least sa uh, first shot po natin, hindi tayo nabigo. Ayan o. Kahit paano eh, na nadali natin. Ayan. Taba. Kahit maliit. I lagay muna natin sa ano, sa baba. Ayan o.
Sige po, stay tuned lang po. Hintay pa rin tayo. Hanap po tayong ibang spot mga katsamba. Nakaisa lang po tayo rito alanganin four fingers. Sige po, ah, mag-iikot-ikot pa tayo. Baka sakaling makachempo tayo ng kung saan ang pugad ng mga ano, target nating isda. Sige po, stay tuned lang po. Meron. Ay, daan. Hindi tinamaan. Tumambling lang. Pwede lang. At ganun. Eh, mga kachamba, may dumating po ng oriente. <laughs> Hindi na tayo tagal, katagol na nita. <laughs> Tignan natin mga kachamba. Meron ka boss? Kuwame. Dagulya. Ha? Tatilapia pa nagalam, may mikwa. Pero Korean chan may ang bengin eh. Ah, uli siya ng ano. Pares. Wala, madalang talaga yung isda. Sige po, stay tuned lang po. Buhay bukid talaga. Lipat tayo peso mga chamba. Hanap tayo. Alis tayo rito. Sige po, stay tuned lang po. Mabiyahe po tayo. Ayun, may tilapia po doon mga chamba. Chamba natin.
Tina, tinamaan siguro yun.
Patay. Naku oh. Maraming isda dyan.
Natsambahan siguro yun mga tsamba. Ayun. Nadali.
Ang vlogger pala eh.
Ayun po. Tinakbo. Ayun, ayun. Ayun po. Nasa gilid.
Yun, sarap yan.
Ah, tinuro. Tinuro na sa atin ang ating mga ano, mga kababayan. Ayan.
Kuya, wala kang sticker.
Meron po.
Ay, malaki pala oh.
Tingin sticker, kuya.
Ayun oh.
Ay, puro lapad ah.
Uy, kalapad.
Puluhan ah.
Ayun mga tsamba.
Puluhan ah.
Uy, kalapad.
Ayun oh. Ayun mga tsamba, meron dun, ayun. Sandali lang. Tirayan natin mga tsamba.
Vlogger pala to eh. Mga tsamba.
<laughs>
Hello.
Ah?
Ano po?
Ah,
Hello mga tsamba.
Ayun po yung mga tropa natin.
ayan ah.
Hello, hello, hello.
Ayan ah.
Hey!
Hello.
Ayun. Ating mga kababayan.
Mga kabayan. Ang galing, nakakuha na po tilapia.
Oo, basta tilapia boss, kailangan magaling kang tumira.
Hmm. <laughs>
<laughs> Ando sa sasakyan po.
Oh, bigyan mo ng timba.
Ayun.
Ang galing ni kabayan. May pangulam na.
Ayun, ayun, ayun.
Yun po.
Meron na mga tsamba.
Oh, mga tsamba.
Ay, kalaki.
Ano?
Ayun.
Lumulutang yung
Ang galing ni kabayan.
Tamaan natin sana ulit ito.
oh.
Surbol yan, surbol. Patay ka.
Nako, lumalis ayun dun. <laughs> Mababa.
Ayun, tinama, mga tinama, tinama mga tsamba.
Tigo ka ngayon.
Hindi, mababa po yung ano, mahina yung hangin.
Mababa. Ah, may nabangin.
Kargaan.
Makakadami si kabayan dito.
Kargaan natin mga tsamba. Sige po, stay tuned lang po. <clears throat> Meron dun oh, layo po, ayun. Tinamaan kaya. Ayun. Nadali.
Nakahuli, yun.
Ayun. Ayun, tinakbo.
Yun ah.
Ayun, pulaan.
Yun, yun.
Tayo na, tinamaan oh.
Woo!
Ayan po mga tsamba.
May ulam na si Kachamba. Kachamba? Woo!
Tsamba-tsamba lang.
Ay, ang galing pala. Oh, hindi, hindi chamba yun. Talent yan. Hindi na chamba yan.
<laughs> Pangalan lang yung tsamba ka.
Oh.
<coughs> Ayan po, yaw.
Hindi na chamba yan, talent.
Yaw natin yung ha, tilapia. Oh, huwag ka mapipilas yun.
Eh, kalaki.
Nakakiyat na po.
Naku po.
Ayun.
Pati isa dyan,
Ayun, ah, second shot na po tayo rito mga tsamba. Ito. Puro lalaki po yung tilapia dito mga tsamba.
Hmm?
Ayun oh, lapad po. Nadadagdagan pa sana.
Na, galing mo. No, nakadalawa no. Hmm.
Ayun. Maraming salamat.
Da pala yung mga binuhos ka mo na ano.
Bu, sa isang araw babalikan ko maaga.
Oo. Sa umaga po kasi humihinga eh.
Mm.
Hindi malamig ganyan eh. Kaya pa nila na ganyan.
Ayun oh, idol.
Ayun o, oh, idol.
Oh, mag-shoutout kayo, idol.
Shout out, shout out.
Ayun oh.
Wash out, wash out.
Shout out.
Ah, ano pangalan niyo, sir?
Miko Francisco.
Ano po?
Miko Francisco.
Wow, saan
Nico?
Miko.
pupunta Justin?
Ah, Milo. Ano?
Miko. Miko Francisco.
Mi Miko.
Shout out mo yung jowa mo.
Miko Francisco. Ayun, shoutout kayo, sir.
Oh, shout out mo.
Taga saan kayo, sir?
San Miguel, Bulacan.
Batasan.
Ayun, San Miguel Bulacan daw sila, mga idol.
Shout out, shout out. Shout out taga San Miguel, Bulacan.
Oh, idol. Oh, ayun oh.
Hello.
Na boss.
Oh, San Miguel, Bulacan, shout out.
San Miguel, Bulacan.
Ayun,
Yung mga
Ayan, tayo na.
mga
nakakilala sa akin dyan, taga San Miguel, taga Candaba.
Oo.
ayun.
<laughs>
Sila kuya, Nag, nagbibilad po kayo ng palay dito, ano kuya?
Ah, nagbibil kami ng palay.
Ayun, sila boss.
Nagbibil kami ng palay.
Sila po yung tumawag sa akin at tinuro nila tong mga nakita nilang tilapia kanina rito, mga kachamba. Ayun, sana madadagdagan sana tayo.
Kachamba, kachamba.
Mga sir. Ayan pa si idol.
Shoutout ka.
Anong pangalan mo, idol? Ano pong pangalan niyo, idol?
Si J R.
J R.
Parungaw.
Ayun, Parungaw. Yan, shout out po sa inyo, mga idol. Andito po tayo sa kanilang kubo. Nagbibilad po sila ng palay. Antay tayo ng ano, biyaya ng tubig. Madalang po yung gataw. Pero medyo okay na rin po yung ano, yung sukat. Yan. Gantay pa po tayo. Sige po, stay tuned lang po.
Agad kita.
Uh-huh.
Patay. Meron na naman yan, meron no.
Oh, mga
Oh, yun.
Tinamaan po kaya. Ayun, nadali na naman po.
Ayun o, kachamba, oh.
Ayun oh.
Hindi na chamba yan. <laughs> Ha?
Ayun po. Nakadali na naman tayo.
idol, yan na, nakakahuli na naman, idol.
Ayun o. Ay. Ay.
Shout out.
Kalaki.
Ayan po, pulahan na naman oh.
Ayun o, mga kachamba.
Ayun.
Sumabit.
Sumabit.
Sabi ka alam rin, idol.
Ayun po oh. Sumama yung alambre, mga chamba. Yun, mali yung ikot.
Vlogger na, nag, uh, namamaril pa na.
Hmm.
Ayun oh.
Marami, marami ang followers niya.
Kadagul na. <laughs>
Pangatlo na madam to. Ito, dalawa. Saka yung pangatlo na ito.
Ayun. Thank you po.
Kataram na.
Ito po madam oh. Dalawa.
Eh, bong, huwag mo na. Eh, eh, bong. Mm.
Ah, malalaki talaga ang tilapia dyan. Lalo sa umaga, boss. Karami dyan. Maga-maga.
Ayun po, pangatlo. Thank you po.
Pangatlo, uy, tilapia.
Hindi, kanya, kanya madam yan.
Hmm.
<laughs>
Wala tayong barilam.
Ah, bibili na lang madam.
Hmm.
Bibili na lang.
Oh, yung tilapia.
Hmm.
Ayun po, mag-aantay pa tayo mga tsamba. Sige po, stay tuned lang po.
Bang! Patay! <laughs> Kalaki na naman yan.
Yun oh, tumakbo dun.
Pan pala, no? Kung tatama siya, no?
Oh?
Ayun po.
Hmm. Eh?
Ay, nasilip na naman tayo ang isa.
Tumutunog, tatama na nun, ano?
Hmm. Ayun oh.
Ayun po, pare-pare sa mga laki.
<laughs>
Nadaplisan na yata.
Hindi, hindi mo pa.
Tingnan.
Yun oh. <clears throat> Nadagdagan na naman mga tsamba.
Nadagdagan na naman. Apat na.
Kasi may nasilip tayo. Ayun oh. Wow. Ganda ng laki. Nakapat na po tayo. Sige po, stay tuned lang mga tsamba. Yun oh. Hmm, patay.
Patay. Yan na naman kalaki.
Ay, angat ah. Nakuha.
Namatay po mga kumatos po mga tsamba.
<laughs> Uh, karami.
Sabi niyo wala na, marami pa pala.
Nakali, ano na? Ah, lima.
Naka,
Makuha mo lang limang kilo dyan. <laughs>
padali na naman tayo. Nadagdagan na naman yung ating huli mga tsamba.
Ayun oh. Chamba oh.
Isang kilo na yan, limahan yan eh.
Chamba.
Ayun oh.
Eh?
Nakadali na naman po. Oh. Nakakumatos siya mga tsamba. Nabatukan.
Chamba. Wala na no. Um- umalis eh.
Parang ta parang tao lang yan boss pag na nabatukan ka. Ayun.
Ayun. Naiipa.
Limahan, isang kilo.
Lima. Tignan mo naman oh. Four finger.
Nakadali na naman tayo. Sige po, stay tuned lang po. Antay pa rin tayo ng biyaya ng tubig mga tsamba. Salamat po. Ayan po mga tsamba. Ah, ilagay muna natin sa ating fishnet yung ating huli. Nakalimang piraso na tayo. Ano, lalaki. Ah, pare-parehas po yung laki. Oh, parang fish pan po siya. Pero ito, bukid lang po ito. Mm, nakalima na tayo.
Ayun.
Sarap.
Thank you po. Parang hindi yata. Ayun. Layo. Hmm, puta yun na.
Lumapli sana katsamba.
Ibabaw yata yung tama.
Tinama sa batok, hilo.
Sabi ko na nga ba eh.
Tumalon.
Napaibabaw. Hindi tinamaan. Sayang. Sayang po.
Babo yan.
Marami pa naman susunod. Talagang ganyan. Sumasablay. Sige po, stay tuned lang po.
Dito naman da?
Ay, umangat. Dumiretso siya. Yan. Tinamaan po kaya? Ayun, tinamaan. <clears throat> Tinamaan po. Yan na. Dagdagan na naman. Ayan po. Dagdagan uli yung ating ano. Huli. Yan na.
Uy, pula na naman katsamba yan ah.
Ayan po.
Katsamba, laki. Tahan ah.
Nakadali na naman.
Nakadating na lang, magdarang oh.
Nadagdagan na naman po. Thank you, thank you po. Meron ako naispatan. Huwag sanang umalis. Umalis siya ata. Naninag ko na kanina. Umalis pa. Sige po, stay tuned lang po.
Tinamaan po kaya.
Nakachamba na naman, si Kachamba.
Ay, huli.
Oh.
Pulahan, oh.
Nakawala eh.
Ay, nakawala.
Nabi, ano lang, the fleece.
Nakawala, tinamaan na.
Napilas.
Wala.
Napilas eh. The fleece. Na, nakawala po.
No, umangat, pulahan eh.
Sige po. Stay tuned lang po. Lipat tayo, katsamba. Hanap tayo ng ano. Usog tayo ng konti.
Ulam na rin yan ah.
Opo.
Marunong na rin yan.
May isang kilo na po. Lipat tayo. Ayan po yung huli natin. Oh. Meron na rin. Sige po, ay stay tuned lang po. Tamahan kaya? Naku, hindi. May dumadaan din pala rito. Pulaan din. Gantay pa tayo. Ayun, ayun. Ayun, nakita ko. Huwag kang umalis. Huwag kang umalis. Asan na? Nawala. Nasaan na? Nawala. Ayan yan. Diretso. Ayaw umangat. Malalim. Ang hilap.
Yun. Mm-hmm. Yun. Mm. Tinamaan po sana. Ayun, tinamaan po. Yun, ah, dali. Ang laki to. Yun. Mm. Ah, dali naman po tayo. Andito lang po sa ano, bukid-bukid lang po. Oh. Hmm. Laki oh. Ayan po. Salamat. Salamat po. Namukha. Hmm. Lapad. Sige po, thank you po. Tingnan natin yung huli natin. Ah, ilang piraso kaya tayo. Pareha-pareha sila kaya. Sampu. Sampu pala. Ay, siyam lang. Hmm. Siyam po. Ang ating huli. Ayan. Kahit paano, nakaulam na tayo. Ayan. Nagpauwi na po tayo. Ayun. Uh, maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers. Ayan. Ang ating mga subscriber. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. Sige po, bye-bye. Uh, paalam na po. See you next vlog na lang po. Bye-bye. Ay, pauwi na tayo mga kachamba. Ayun, shoutout po ulit sa aking mga tropa. Mga tropang Bokaya. Ayan, shoutout po ulit sa inyo. Ayan, uh, alam niyo naman siguro kung saan lugar to yung ating inispatan. Kahit paano nakahuli tayong ulam mga kachamba. Uwi na tayo. Oras na. Alas diyes na po. Lampas ng alas diyes. Ayan, ah, uh, paano, nakapag-vlog na tayo isa. Ayun, ah, uh, pagbalik natin sa isang araw, sama natin yung mga ating mga tropa. Ah, uh, baka sakaling papalaran na tayo sa ating natuklasan na spot.
Ayun ah. Sige po, ah, stay tuned lang po at uh, tayo babiyahe na. Ah, hanggang sa muli po. Labas na po tayo ng highway. Po, bye-bye. Paalam. Ayan po, malinis na po yung ating huli. Ayan o. Mamaya, pipirituin po natin yan. Alright, sige po. Yan po, pinipirito na mga kasamba. Ayan po. May naluto na po ang dalawa. Ayan o.